Good morning, mga idol, dito tayo sa Cainta, Rizal, no? At may gagawin tayo sa sasakyan pala, dating customer natin sa car wash, no? Yan. Alright, ingat tayo lagi.
Kaming ano,
Patawag na, pre. Sagutin mo na.
Hello, sir?
Kuya, saan ka na banda?
Sir, ba, ano, Jenny's.
Ah, malinis ka na. Papangaral ko pa kasi pero hindi naman sobrang dumi.
Ay, hindi na.
Napangaral ko na kasi ito nung ano, nung Friday.
Ibalik kami na lang, sir, kasi papapingin pa naman niya, namin na yan eh. Malapit na ba kayo sa may car wash dati, sa may gate? Text lang kami po, nandiyan na kami.
Dito naman mga idol, dinaanan natin yung dating car wash, kaso walang iba na yung pangalan, no? Rapid na pala pagawa ng sasakyan niya ng car wash namin dati, yan, no? Yan, ang laki na pinagbago. Alright, punta na tayo doon sa location ng ating pagkagawan. Doon sa dating nating customer sa car wash, yan. Nag-U-turn ulit tayo dyan sa kabilang U-turn kasi pag doon tayo sa may stoplight, matagal lang ano kasi dyan. Kaya doon tayo sa kabila, mag-U-turn. Ayan, yan. Alright mga idol. Punta na tayo sa location ng may-ari na ang gagawa natin, dating customer natin sa car wash. Alright, ingat lagi tayo.
Pasok idol, pasok. Matagal pa yun eh.
Yan, dito na mga idol, dito na malapit na tayo dito sa village na dito nakatira yung may-ari ng gagawa natin, no? Customer natin daan. Dati sa car wash, yun, nasa car wash pa tayo yan. At tawagan natin yan mamaya-maya para masabi nandito na tayo sa ano ng guard house nila. Yan, alright.
Ay, walang ID yan sigurado. Ah, pagkatapos. Mamaya pa lalabas. <laughs> May gagawa kaming kotse. Alam mo na?
At nandito na tayo sa tapat ng, ano niya, dito na si yung customer natin sa car wash, ayan, nakaabang sa atin. Andito na tayo sa lugar nila, no? Sa village nila. At paano tayo dyan, eh, si Sir. You're right.
Rapid na pala yun. Lumaki tingnan eh, no? <laughs> Ay, tera pala. Hello, sir. Ah, tera pala. Yung blue ba yun? Ah, silver.
Ay, andito na tayo mga idol. At tayo naman, magbabuffing na tayo dyan. Tayo mag-uumpisa, magsimula dyan sa tira na gagawin natin. Ayan pala, ini sabi muna natin. Tapos, pagkatapos niyan, mag-rubbing tayo mamaya. Palitan kami mag-rubbing kasi ako muna nag-umpisa. Ang gagawin namin yan, rubbing, tapos ceramic coating yan mga idol, mga master. Dating customer natin yan sa car wash, yung may car wash pa dati yung mga ano natin. Tropa natin din, kumpare natin. Ayan. Pagkatapos natin mag-buffing, yung isa naman, yung kapatid natin ang maghawak ng camera na yan. Yan, kapatid natin naghawak ng camera. Yan. Tayo muna simula mag-buffing dyan, tapos mamaya-maya, kapatid ko naman magsimula mag-buffing, tapos yung isang kasama natin, andyan din sa gilid, no? Nakakalala sa atin. Yan. Patapos ba atin mag-buffing? Yan. Kapatid, yan pala yung gagamitin natin na ceramic coating, no? Yan. Yung ceramic coating na pagkatapos mag-buffing natin, paliguan, Ayan ang gagamitin natin, ceramic coating dyan sa Terra, no? Kung may natin. Yan ang gagamitin natin dyan sa Terra. Ilalagay natin na coating. Yan, pang maintenance yan. Yan ay bibigay din sa... Ayan ang kasama natin. Yan, tatlo tayo para mabilis-bilis ang gawa natin. Mamaya-maya, kapatid, andito naman, kapatid ko naman nag-ano dyan, nagbabapi. Yan, palitan lang kami para hindi masyadong pagod, no? Palitan kami, kaya tatlo. Yan, tapos sunod naman yung isang kasama na. Dito naman mga idol, tapos na ikarwas, ay makina ng Terra, no? Tapos natin ikarwas yan. Tinutuyo na natin, tinutuyo ng kasama natin na, yan. Tapos na ikarwas, tinutuyo na lang yan. Hindi na natin pinakita lahat ng pagka-buffing, yan, pagkarwas. Yan, hindi na natin pinakita. Yan, tinutuyo ng kasama natin. Matapos yan, pagkatapos si tuyuin, yan, magsisimula na tayo dyan, mag-apply ng ceramic. Kapatid ko yung nag-aano dyan, nag-ano ng ceramic coating, ayan. Sinisimulan na ng ceramic coating, yung pinakita natin kanina sa video, no? Yan, ina-applyan na. Siyempre, binasa muna yung hood ng spray gun. Sabay, ano na siya ng ceramic coating. Yan. Yan yung ginagawa natin, no? Hanap buhay natin. Pag wala lang tayong pasok, pag linggo, yan. Pag may tumatawag na sideline, swerte natin, may tumawag sa atin na dating customer natin sa car wash yan. Yung may-ari niyan. Yung may car wash, nasa car wash pa tayo nagtatrabaho. Yan. Terra, Nissan Terra, bago yan, bago. Yung customer natin yan sa car wash, yung nagpagawa, ay tumawag sa atin. Alright, mga idol. Yan, thank you. Ayan, dito naman mga idol, patapos na tayo dyan. Pinipinis na lang ng mga kasama natin yan. Kaya tapos na lang yan mga yung sa mags na ceramic na yan buo. May pakita natin yung finish niyan pagkatapos nila linisin ng buo yung mags. Mags na lang yan mga idol, mga master yan. Ikutan lang natin yan. Yung wala na pakintab nyo. Mamaya pakita ko rin natin na yung kinaka, ano, buong video. Yan sa pagkatapos ng kasama natin, nagpupunas pa dyan sa may mags kasi sinama na rin sa ceramic yan, yan. Ito yan, oh. Eh pala yung may-ari, nakatayo na yan. Yan. Salamat kay Sir, no? Alright. Na, ito naman mga idol, yung finish na natin. Yan. Yan natin, finish natin, yan. Pinaka-finish natin, ikutan natin yan, idol. Yan. Alright. Thank you pa ay sir, no? Na sana matuwa siya sa ginawa natin. Yan, no? Nissan Terra, kintab na na. Yan, no? Sana tumawag pa sa atin magpagawa ulit yung dati nating customer sa car wash. Yan. Thank you, thank you, ay sir, no? Thank you po, thank you. God bless.